Magandang gabi mga idol. Walang katapusan na suso. Supsupin na naman tayo. Ayan oh. So, saka itlog at saka bulad nga danggit. Oh. Yan oh, danggit oh. Danggit ng bulad. So, nakarating lang natin galing sa trabaho. Kain kaagad. So, yung ako ng ilaw. Ngapon kaagad kay alam mo naman, may favorite. Ganon tayo. Basta taong tamad, ginagabihan. Basta tamad. Shout out pala sa mga tiya at saka tiyo ko dyan, mga patriarka family. Dyan sa uh, Mabinay, Negros Oriental. At sa Barangay Bato, Bayawan City, Negros Oriental. At sa lahat ng mga patriarka family. Kadilinya family, yan, shout out po. Family Siacor. Comment lang sa mga naka nakatry kumain nito. Suso. Barisan mo danggit. Danggit na bulad. Noon pa man mga idol, paborito ko talaga to gabi. So, kaya lang naman hinalo dito yung ano, kasi ito naman talaga partner nito. Gabi at suso. Binili ko to sa tropa natin ng mga Aita.
Ayun. Ngayong gabi to. Shout out pala kay ano, kaya John Ibanez. Ang tiwing kong gwapo. Pasaway itong pusa ni Missus Kayo ha?
Si Justin yan.
Shout out sa two million mm, followers natin ngayon. Viewers. Kain po tayo. Buddy! Magandang gabi. Kain tayo ng ano, sop-sopin. Marami to dyan sa may likod sa bahay ni Barok. Suso. <laughs> Marami yan dyan, nakikita ko eh. Pero mga huli ka nito, ano, hindi nga alas kwatro ng hapon or ganito, gabi. Naglalabasan itong mga ito. So, dito sa bahay, ako lang naman ang kumakain nito. Yung anak ko, hindi mo sila may dito sa baw lang. Pag hindi ito maubos, dalhin ko bukas sa yarda. Sigurado to, ubos to sa yarda. Maka, makikain, Noy, shout out. Punta dito to, no problem. Marami tayong manok dyan sa likod. Gusto mo, manok na manok na panabong, mayroon tayo dyan sa likod. Dami yan. Sa S B M A. So ba din, marami to. Sa mga tropang ita. Doon ko to nabili sa kanila, dyan sa Kalapate. Alam mo bang yung isang, yung, yung nilagyan niya nito yung oh, cup noodles, yung isang ganyan, thirty pesos.
Cup noodles.
Bili ko sa kanila.
Samantala pag malapit ka sa ilog, libre lang to.
Libre yan.
Tapos yung gabi na bili ko, balong kung tawagin to sa amin,
Virgin ka.
twenty-five pesos. Ganon katindi pag sa syudad ka na ninirahan. Samantala pag nasa bundok ka, lahat libre. Kailangan mo lang asin, bitsin. Solve na problema mo. Kanin ka na doon. Magkano pa ba tayo?
Ay, oo naman. Sino mo?
Ayun na.
No. Mm.
Ayun na, kaldero. Wala eh. Kailangan na, kaldero ng kanin ito kasi ito lang yung nakagandahan pag nasa syudad ka na ninirahan. Kasi yung puwet ng kaldero mo malinis. Hindi marumi. Kasi kung nasa bundok ka rin, ah, nako. Ganito, ganito palang forma mo, wala na. Dikit na yan sa ano mo. O, ito. O, para, pasubo naman tayo nito sa kain. Kol, ako na ti, tana, tipaka kay ako lok, ano? Lubkon. Ah! Sama ni? Mo ni mo kuha ni Kol? Ah, tawag nito? Yung nganga. Ito ngayon ginagawang ano? Apog. Suso, gagawa ka to apog. Ito na ba yan?
Nasunog yun.
Ito, sinupsupan ko na to.
Oo.
Gulat ako sa ganyan na karami ah.
Gugulat ko. Kanina ka pa sipsip na sipsip dyan.
Wala, hindi mabas.
Busin mo na. Kaso hinahinay ka. Baka di ka matunawan gabi na. Tulad ko kagabi.
Ito, marami dyan sa ano. Dyan sa inyo sa may sapa. Maraming ganyan dyan. Masarap to. Huli ka tapos, pan.
Kahit na
Kataan ba? Pag inuuli mo sa ngayon, mga dalawang araw siguro. Isang araw. Huh? Gawin kong torta. <laughs> Maganda to yung ano. Itong katawan ng suso, ito yung ginagawang apog na lagay sa nganga. Niluluto to. Shoutout kay Mario Mio Mio. Ito yung ano. Ito yung nagawang apog. Parisa ng bunga, buyo. No? Kain tayo, ako. Habang nanonood kayo.
inuwi lang niya torta.
Layo pa swimming. Punta lang tayo ng Bataan, meron na rin.
Mm. No, nung bata ako, yung ginagawa ng tatay ko, sipsipin niya to. Bigay sa amin.
<laughs> Yay.
Ganon kami kamahal ng tatay ko.
Sipsipin niya muna.
<laughs>
Lolo ko nung tol, piniperdibli niya. Hihilahin niya ganyan.
Iba naman yun. Dagat yun eh.
Ah.
Ang tawag naman nun, ano? Ah, buongon.
Mal maliliit yun.
Buongon yun.
Tapos pilipit ng ganyan, no? Piperdiblihin yun ni Lolo.
Ito kasi maraming, ano to, marami, dalawang klase to. Banag at saka yung suso, yung patalinis, tapos yung krob niya, manipis.
Hmm.
Yun ang masarap kasi ang sabaw nun kulay green, nagi-green green. Saka masarap talaga yun. Ito, tawag nito banag sa Ilonggo. Yung nakukuha naman sa iba naman, yung nakukuha sa palayan, yung pabilog na parang kuhol, ang tawag naman nun, igi.
Masarap yun, gawin adobo. Adobo.
Igi naman yun, kaso lang, kinakain ng putik.
Kailangan pasukahin talaga.
Mm. Shout out sa five viewers. Kain po tayo. Ito, mga suso. Ano daw? May masarap dyan, Kol. Suso ng uh, dalaga. Wow. <laughs> Iba naman yan. Iba naman na suso yun, Kol.
Dalaga talaga.
Ito, masarap to, malaki. Ito yung tinatawag na banag. Ah. Masarap yun, Kol, yung sinasabi mo. Suso ng dalaga. Yun talaga yung supsupin. Oh, mga ganon. Supsupin talaga yun.
<laughs>
Oh.
Parang buko ba? Supsupin. Tol, padala na pod og manok ugma ha. <laughs> Piskot na. Maubos gina akong maubos gina akong manok ka, di ba? Pero okay lang. Kung ganahan ka. Dala gapon ko ugma. Problema lang, bawal man sa bus.
Hmm, hindi. Ordinary ka lang naman eh.
Nga?
Ay, ordinary ka lang.
Bawal sa bus siguro yun.
Kung aircon ba?
Domingo call. Mangligo ta sa kwan. Maligo ta sa ilog. Yon, mag-ano tayo manok. Linggo. Doon sa ilog, dulo.
Ay, yung manok sa amin, dami yung manok. Lalaki pa.
Maligo tayo. Sa agahan lang natin kay para pagtanghali, maka ah, hapon-hapon, okay tayo. Magdala ako manok. Maligo tayo. Salamat, Kol. Ako'y luto. No problem. Luto ako ma. Magdala ko ugma ha. Ugma kay ko. Iya, asa niya. Bulat nga kita. May paiwa tayo unto. Sining suso, no? Daghan kay ni. Kailangan maubos ako ni kay gabi pa man ako ni giluto. So karon na nakaon. Na, pwede ba daghan ni?
Diyos ko, hindi nga ako natunawan kagabi. Ilang piraso lang kinain ko.
Hmm?
Yan talaga yun. Hindi ako natunawan dyan.
Hindi?
Ano? Dinighay ko siya eh.
Hmm?
Siya talaga dinighay.
Hindi mo?
Dinighay.
Ano sabi?
Suso.
Suso. Kailangan lang talaga yan, supsupin. <laughs> Kailangan lang masupsop. Try ko bukas magdala ng manok. Pag bus na nagabang, pag maaga kasi mga bus victory, so bawal tayo doon. Pero pag yung mga ordinary lang, magdadala ko. Pag mahuli ko yung mga inahin na nangingitlog, yun ang masarap. Yung nadala ko kasi kanina, tarin pa yun eh. Basal pa yun eh. Oo, nadala ko kanina.
Batang-bata pa man yun, oy.
Hmm. Batang-bata, tatlong anak. Uh, uh, thank you, Lord.
Ano bang, ano yun?
Day.
Pero kalabanan nito, ang makarelate lang nito yung talagang taga lumaki sa bundok. Kung hindi lumaki sa bundok, wala. Hindi naka ano, relate nito, hindi mo nakakain ng ganito. Malay ba nila kung anong suso? Diba? Yung iba nito, wala, wala hindi nakarelate.
Ayaw na kumitiga.
Diba? Diyan ba ito si Orben, ano? Ormi. Shout out sa idol. Lami kayo.
Haluan mo daw pako-pako.
Hmm?
Masarap daw yan, haluan mo pako-pako.
Hindi, iba. Iba naman sa inyo. Ang sa akin talaga, pag nagluto talaga yung na, nasanayan ko, ang kina, ang na, kumbaga, nilakihan ko pagluluto nito, ah, uh, gabi talaga. Oh, sarap, lalo na kung yung laman ng gabi, yon masarap.
Ay, nakalimutan mo lagyan pala na naman ng gabi.
Hmm. Pero tamang luto talaga sa amin dito sa probinsya. Ano ba, nanguha kami ngayon itong gabi. Bukas, lutuin namin ng umaga. Ano siya? Ah, walang gata, sabaw lang, asin, bitsin lang. Solve na yung ano namin. Araw namin yan. Kain. Ang sarap nito luto, lagyan ng gabi, or kaya lagyan mo ng puso ng saging.
Hmm.
Yan. Yan ang tamang luto ito.
Hmm. Kahit wala naman ano, yan lang suso, masarap naman na yan. May sarili na siyang lasa.
Mm.
Yung mga bata kami, hindi pa kami nag-uulam nun. Doon lang kami kay Lolo, yung mga maliliit.
Mm.
Yun ang inuulam namin. Pero nung nandito na ng Pampanga na, wala to. Wag na, oo.
Wala man dito yan. Bihira lang yan dito sa Luzon. Meron naman sa Bulacan.
Wala man sapa. Hmm, Bulacan meron.
Pero alaga naman nila ngayon yon. Alaga naman nila, pispan.
Pampanga.
So hindi, masarap yon. Yung ganon. Iba talaga yung nasa ilog kasi nga, presyon tubig, umaagos. So, kinakain nila yung mga bunga ng tambuyog, uh, tawag na, tibis.
Di ba lumot ang kinakain mo?
O, hindi kaya lumot, gano'n, oo.
Pero sa pispan kasi, wala eh.
Kuhol man yun nandun.
Hindi, meron na. Nagkaan niya, lumot doon.
Hi, Daddy, Mommy. Musta na po?
Pero dahil hindi naman ano yung disco yung tubig.
Hey, guys.
Kumusta na po? Oh, okay lang, Goy. Kumusta kayo, Goy? Kumusta si mama mo? Si mama lang po. Hindi pa.
Okay lang naman daw po sila. Sila, si mama lang daw na hindi pa. Hindi pa okay.
Pero saan si mama mo ngayon? Nasa bahay nyo na? Goy? Nasa bahay na, Goy?
Ah, nasa hospital pa rin daw to.
Hindi kasi mag-lipstick ko, guys.
Ano? Nasa hospital pa rin daw. Ang hirap talaga yung ano. Imposible. Pwede siyang ma-dialysis pa ba? Um,
Shout out kay Idol Touristry. Magandang gabi, Idol. Ito yung marami dyan sa kanila, Bulacan. Iwan ko ano tawag sa Bicol nito, Idol. Suso. May tawag to sa Bicol, iba ata sa kanila. Ito pala dito. Ano tawag sa inyo dito sa Bicol to yung ano, suso?
Ah, Tito John, ano tawag niya sa inyo? Suso din ba?
Ano to? Hindi ko makita.
Ano kumutin?
Nahahawakan ko lang.
Ano kumutin? Hmm? Mingaw. Mingaw na yung pusa. Mingaw. May natira pa. Tomorrow morning. Breakfast.
English yun.
Hmm.
<laughs> Tomorrow morning breakfast.
Siyempre. Eh, hmm. Eh, English ba yan?
<laughs>
My goodness. <laughs> Mm. Muntik pa nalunok ko yung isang braso. Hindi na ako makatayo eh. Sobrang busog. So gabi pa naman ngayon. Videos muna tayo. Water please. Thank you Lord sa blessing at sa pagkain. Tomorrow wake up in the morning shine. Pagising mo, oh, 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 oh. Kita nyo naman mga idol. Ebidensya. Ganon. Oh.
Buntis na.
Ganon pag nasubrahan sa kain. Oh.
Huwag ka munang mahiga niyan.
So, hindi ko ini-expect na lulubo yung ating tiyan. Ano? So, magandang gabi sa lahat. Shout out na lang sa Yarda namin dyan sa Just Trading, San Benito, Bataan. Magandang gabi sa mga kasama kong driver dyan. At lalo-lalo na kay Boy Wakwak.
Alias Kulas. <laughs> At shout out kay Jerry Wallis alias Aswang. Magandang gabi sa iyo. Pag napanood mo to. Shout out na lang sa lahat, no, mga viewers. Lalo, lalo na yung mga Ibanez family dyan sa Gabok, Albay. Ayan. Na mga tito-tita ko dyan na mga magaganda. At mga pinsan. Bye-bye mga idol. Busog na si Mang Kanor.